Sa isang malayong baryo sa Iloilo, ang tahimik na pamumuhay ng mga residente ay nagtatago ng mga kwentong kinatatakutan at pilit iniiwasan. Ang baryo ay nababalot ng misteryo, lalo na tuwing sasapit ang hating gabi, at ang tanging maririnig mo na lamang ay ang mga alulong ng mga aso na tila may nakikita na hindi pangkaraniwan. Ako nga pala si Lando, panganay sa tatlong magkakapatid sa aming pamilya. Magsasaka ang tanging pinagkukunan namin ng kabuhayan, kaya naman buong araw kami nagtatanim ng palay sa aming malawak na bukirin, kasama ang aking ama na si Mang Pedro. Siya ay may malalim na pananaw sa aming buhay at mahigpit na paniniwala na ipinasa ng aming mga ninuno. Madalas niya kaming pagbawalan na lumabas kapag sasapit na ang dapit hapon. May mga bagay na hindi dapat ipinapaliwanag, anak, sabi niya sa akin. Hindi ko alam noon ang ibig niyang sabihin hanggang sa namatay ang aking tatay dahil sa sakit habang kasama ko siya noon sa bukirin bago siya pumanaw. Si nanay naman ay paladasal at palakwento. Ang madalas niyang ikwento sa aming magkakapatid ay mga kwento tungkol sa mga aswang, mga nilalang na nabubuhay sa dilim, na nagpapanggap na tao tuwing araw ngunit nagiging halimaw sa gabi. Ngunit ang totoo, hindi ko lubos na pinaniniwalaan ang mga kwento ng aswang. Tingin ko noon ay isa lamang itong alamat para takutin ang mga batang katulad ko. Subalit nagbago ang aking pananaw. Isang araw, napansin ko na may kakaiba. Laging tahimik ang baryo namin at nakakapangilabot ito tuwing gabi. Nagsimula ang mga kwento ng mga nawawalang hayop sa aming baryo, mga manok, baboy, at kambing na bigla na lang nawawala o kaya'y natatagpuang patay, mga walang laman ang tiyan. Nagsimula ang lahat ng iyon noong nagparamdam ang aswang sa kapitbahay namin. Isang matandang lalaki ang nagsabi sa akin, baka bumalik na ang aswang, Lando. Mararamdaman mo ang lamig, Lando. Kaya pag naramdaman mo yon, tumakbo ka na. Sa puntong iyon, napagtanto ko na hindi pala simpleng alamat ang mga kwento ng aking ina. Nagsimula ang lahat ng iyon nang mapansin ko ang mga kakaibang nangyayari sa paligid, ang mga kaluskos sa aming bubong, at ang aswang na tila nagmamasid sa amin. Isang gabi, nagkaroon ako ng karanasan na magpapabago sa aking paniniwala. Gabi ng undas, mag-isang taon na rin mula nang pumanaw ang aking tatay. Dumalaw kami sa sementeryo para magbigay galang sa namayapang tatay. Nang pauwi na kami, napansin ko ang isang kakaibang babae na nakatayo sa gilid ng daan. Payat siya at maputla ang mukha. Hindi ko siya kilala, ngunit ngumiti siya sa akin, isang ngiti na hindi ko malilimutan. Pagdating namin sa bahay, ikinuwento ko ito sa nanay ko.
"Lando, baka bumalik na siya," bulong niya sa akin. Hindi ako makapaniwala sa takot sa boses niya. Siya ang aswang. Nagdesisyon kaming lahat na manatili sa loob ng bahay. Pinatay namin ang ilaw at nagdasal ng taimtim. Pero habang tumatakbo ang oras, naririnig namin ang mga kakaibang tunog sa labas, mga kaluskos, mga ungol, at tila may kung anong gumagapang sa bubong namin. Tahimik kaming nagdadasal. Ngunit bigla na lang, parang may mabigat na bagay na bumagsak sa bubungan namin. Kumalabog ito, at narinig namin ang tunog ng mga kuko na kumakalmot pababa sa dingding. Dahan-dahan, parang may nilalang na nagtatangkang pumasok sa bahay namin. Hinawakan ko ang itak ng tatay ko, handa akong ipagtanggol ang pamilya ko. Pero sa kabila ng kaba, may bahagi ng isip ko na nagtataka. Bakit ngayon lang ito nangyari? Bakit ngayon lang bumalik ang aswang sa baryo namin? Hanggang sa narinig ko ang isang kakaibang boses na bumubulong sa labas ng bahay.
Lando, halika na. Ikaw na ang susunod na nakatakda.
Hindi ko na napigilan ang takot. Tumakbo ako sa pinto, binuksan ko ito, at tumakbo palabas, hinahanap ang pinagmumulan ng boses. Ngunit habang tumatakbo ako sa gitna ng kadiliman, naramdaman ko ang kakaibang lamig. Bigla kong naramdaman na parang hindi ako nag-iisa. Sa likod ko, naramdaman ko ang mabibigat na yabag ng isang bagay. Lumingon ako at nakita ko ang babae. Pero hindi na siya tao. Ang anyo niya ay nagbago, matulis ang mga ngipin, mahahabang kuko, at mga mata niyang pula na parang dugo. Napaatras ako. Alam kong wala na akong takas. Ngunit biglang may narinig akong sigaw mula sa likuran ko. Ang nanay ko, hawak ang isang krus, at nagsimulang magdasal ng malakas. Para akong nabuhusan ng malamig na tubig. Unti-unting naglaho ang anyo ng babae. Ngunit hindi pala iyon ang pinakanakakatakot na bahagi ng aming gabi. Nang bumalik ako sa bahay, may kakaibang pakiramdam na bumalot sa akin. Hindi dahil sa babae, kundi dahil sa isang bagay na noon ko lang napagtanto. Noong gabing iyon, habang iniisip ko ang babae, napagtanto ko ang isang bagay na mas malalim pa kaysa sa takot ko sa aswang. Hindi ito ang unang beses na nakita ko siya. Bata pa lang ako, nakita ko na ang babaeng iyon, at siya ang dahilan kung bakit namatay ang aking tatay. At sa sandaling iyon, unti-unti kong naalala ang sinabi sa akin ng aking tatay bago siya pumanaw.
Nasa dugo namin ang pagiging aswang. Isa kami sa mga nagdadala ng sumpa. Ang pagiging aswang ay nasa loob ng aming dugo. Sa mga sumunod na araw, naramdaman ko ang pagbabago sa sarili ko. Mabilis ang pagtubo ng aking mga kuko, lalo na ang pandinig ko sa gabi. At noon ko lang napagtanto na baka ako na ang susunod na magiging aswang.